Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, o obra nga ba siya talaga, kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman na makasolid na makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, kaninang umaga may nakakalungkot na balita na gumulat sa amin dito sa Thailand dahil ang former or dating reyna ng Thailand na si Queen Sirikit ay sumakabilang buhay na. So, ayun. So, medyo talagang alam ko yung mga puso ng mga Thailander ngayon ay nalulungkot. Ito ay dating asawa ng hari na si Rama nine at ngayon naman ay ang kanyang may bahay ay sa, sa kumabilang buhay na. Siyempre yung channel ko din ay nakikisimpatya din sa damdamin ng mga Thai people. And then ayun, so condolence sa, sa kanilang lahat dahil ayun nga ang Queen Sirikit ay nawala na. And then ayun, so ang pakiusap ko lang sa lahat, sana medyo hinay-hinay na muna tayo doon sa concern natin na paano ba ang Miss Universe, di ba? Parang bigyan muna natin sila ng time na mapag-isipan to at maayos ng bonggang-bongga. Kasi nga, ang alam ko ang concern ng lahat talaga ngayon ay paano yung Miss Universe, gagawin ba ang Miss Universe sa Thailand, yung mga tipong ganon. But naiintindihan ko, pero take it easy lang guys. Hinay. So ngayon, syempre maraming nagsasabi na ko postpone o canceled nga ba ang Miss Universe? Kasi di ba dito nga gagawin sa Thailand. Sa ngayon, ang mga balita dito, wala pa namang binabalita na lahat ng event ay ika-cancel. Ang mga balita dito ngayon ay, ayun nga, pinagre-required yung lahat ng mga Thai na nagtatrabaho sa government like me. Uh, government school kasi yung pinapasukan ko. So, requirement na magsuot ng color black. Uh-huh. Black shirt or white shirt para sa pagbibigay respeto at saka sa pagbababang luksa. And then yung mga watawat ngayon ay kailangan ay nasa kalahati lang, oho, ibababa konti. And then yung color ng T V ay gagawing parang ano siya, hindi siya colorful, parang gagawin siyang uh, babawasan ng kulay, ganon. So ayun yung mga requirements ngayon na hinihingi dito. And then, sa mga, ano, tuloy pa rin yung buhay, syempre, tuloy pa rin ang pasok sa school, tuloy pa rin yung trabaho, lahat. Hindi naman sinabing umistop lahat. So ngayon, dito naman sa Miss Universe, kung matutuloy ba ang Miss Universe or hindi. Kasi hindi lang naman Miss Universe ang gagawin dito, pati yung SEA Games, oo. So, wala pa silang balita. Wala pang ina-announce na na-cancelado or hindi matutuloy. Kaya parang feeling ko, uh, hintayin muna natin yung proper announcement. Kasi syempre, alam ko, magbibigay silang respeto dyan sa, sa ano, sa nawala nilang reyna. Eh, natural, di ba? So, parang ano na yan, matic na yan na siguro imumove ang Miss Universe. Ayun yung naiisip ko. Hindi siya ika-cancel na hindi gagawin dito sa Thailand. But parang feeling ko, imumove. Siguro magbababang luksa muna sila in thirty days. Oho. So, after thirty days, ayun siguro, baka continuous na. Kasi pangit naman tignan kung alam mo yun na parang kamamatay lang. Sige, hala, tuloy ang mga activity at event. So, parang feeling ko mamumove siya a little bit. Oho. Na panahon. Parang I think masisimulan to baka after ng twenty-four. Oho, ganon. So, baka mamove ng December or hindi natin alam. Basta, hintayin muna natin yung announcement kasi wala pa namang sinasabi ang organization. Wala pa silang binabalita. Pero tingin ko, mamumove talaga siya. Oo. So, yon. So, yung iba sinasabi, nako, baka sa Pilipinas gawin. Hindi ganun kadali yun. Kasi syempre may mga bayarang nagaganap dyan para sa host country. Halimbawa, ibalik ng gobyerno <laughs> yung, yung binayad na ng Miss Universe. Syempre, may mga down payment na yan. May mga agreement na yan. So, ayun nga lang. Syempre, nagkaroon ng medyo ganitong insidente. Kaya parang feeling ko, imumove siya ng petsa. Yung parang pwede na uli na mag, ano, yung lahat. Pero ang sabi dito, one year daw ibuburol, tapos one year daw na nakaitim at naka-white yung mga nagtatrabaho sa government. Pero kasi ang Miss Universe kasi is a private. Hindi siya yung Hindi siya yung nasasakop ng ano. Kaya lang kasi syempre, to respect to the country, eh, ayun. So, siguro mamumove siya ng mga after a month. Oo, so yun. Ayun yung feeling ko ha, pero hintayin natin yung decision kasi hindi ko naman pwede sabihin na, o oh, hindi na gagawin dito ang Miss Universe, o oh, ganito, wala namang ganun kasing announcement. So siguro, baka makanselado lang o ma-postpone, ma-postpone ng petsa ng twenty-four ay baka gawin nila ng mas late pa. Baka magsimula to ng ng November twenty-four, mga tipong ganon. Kasi syempre, to respect nga, di ba? So, yon. And tingnan natin kung ano ang mga susunod nilang hakbang dyan. Sa ngayon, wala pang ina-announce na kahit ano ang organization. But in twenty-four hours, siguro makakakuha tayo ng tamang sagot, di ba? And then, ayun. So, yung ibang candidates kasi nandito na eh, sa totoo lang. Yung ibang candidates lumabas na ng bansa nila. Ano ba, bumalik pa sila, <laughs> o di ba? So, medyo nakakaloka kung iisipin mo kasi nandito na talaga yung ibang candidates at na-meet na nga nila yung iba eh. Kasi parang ang layo kasi ng biyahe tapos merong uh, nagpe-prepare, yung mga tipong ganun. Kaya, tingnan natin muna yung announcement nila. But sana naman to respect din sa organization at saka sa Thailand, wag na muna natin na parang ang concern lang natin yung Miss Universe ay matutuloy pa. May nabasa pa ako, sabing ganun, advantage to ngayon kay Veena kasi daw ng, parang kayo kung paano talagang mag-isip. Nakakaloka. Tapos sa Filipino page pa natin mababasa yon. Sabi nga nino sa akin yung pinakita ko yun, sabi nino, sabi ganun, bakit ganyan ang naiisip ng mga tao? Hindi ba pwedeng isang tabi na muna yan? Sana to respect, no? Yung may mga page talaga na nakakaloka talaga yung mga announcement nila. Nakakaloka yung mga iniisip nila. Parang sana hinay-hinay na muna. Oo, wag na muna yung parang ang iniisip lang natin ay, ay, nako, paano yung Miss Universe? Talaga naisip talaga, paano yung Miss Universe? Eh, yung SEA Games nga dito din gagawin, pero wala naman tayong nababalita na parang, paano na ang SEA Games, <laughs> o, di ba? So, sana hinay-hinay na muna sa mga ganyang announcement. Kasi, to respect ba, hintayin na muna natin yung twenty-four hours na desisyon nila. Eh, ngayon kasi wala din dito yung Prime Minister, nasa Malaysia. So, parang feeling ko, hindi pa sila kaagad-agad makakakuha ng tamang sagot. So, basta hanggat wala pang ina-announce, huwag na muna natin pangunahan. May nagsabi pa, nako, sa Pilipinas na gagawin yung Miss Universe. Diyos ko naman, nakakaloka talaga kayo. Parang may ganong option kagad. Ano to? Parang feeling nyo, laro-laro lang. O sige, transfer natin dito kasi hindi pala pwede dito. Minsan talaga yung mga kabaklaan talaga. Nakakaloka talaga yung mga iniisip, no? Sus So, try to understand yung situation. Para lang yung pamilya na nawala yung nanay mo bigla o tapos may ikakasal sa pamilya ninyo, itutuloy ba yun? Di ba? Ipapa, i, i- isang tabi na muna yon at saka na muna pag-uusapan after ng makapag-desisyon at maayos nila yun lahat. So, sana ganun din yung binibigay nating respeto, hindi yung kumalat na sa social media na parang ano, tuloy ba ang Miss Universe? Tuloy ba ang ano? Parang nakakaloka. Oo. Diyos ko, Lord. Ayun, parang respect ba sa mga tao? So, yun. So, kasi syempre nagbababanluksa sila at ayun. So, hintayin na muna natin yung proper announcement. So, paano na yung mga dumating dito sa Thailand? Ayun ang nakakaloka. May mga umalis pa naman na kahapon at pupunta na ng, ng, ano, ng Thailand para sa competition. Kasi nga, di ba, malayo kasi yung biyahe. So, I don't know kung ano yung mangyayari sa kanila. Kaya parang mahirap din isipin na itutuloy ba to o hindi. Ang sinasabi naman sa akin nino, pwede pa rin nila ituloy yan pero parang mababawasan ng mga activity. Sa bagay, ang mga activity lang naman nila ay photoshoot, di ba? Shoot sa mga, sa fitting, ayun muna yung mga ano nila eh. Tapos may tour sila around. But parang feeling ko, yung tour around, parang ililipat na nila yan sa ibang lugar. Kasi nga, halimbawa dito sa Bangkok ay nandito yung ano, baka ilalagay na nila yan dyan sa mga Phuket, sa Pattaya, sa Chiang Mai, kung saan malayo talaga sa center ng Thailand. Kasi syempre, iniisip kasi din nila dyan yung magiging reaction ng mamamayan. Sa kanila, parang walang problema, pwede nila ituloy yan, pwede nila i-push. Sa totoo lang ha, parang feeling ko pwede nila i-push yan. Kaya lang, syempre, ang in-concern dito, kung ano yung iisipin ng mga mamamayan sa Miss Universe. Kumbaga parang ibibigay mo talaga yung respeto na parang itigil na muna. Kung ako ang tatanungin mo, siguro mag-postpone na muna ang Miss Universe at least thirty days. Oo, thirty days para pagbibigay pugay, pagbibigay respeto doon sa nawala. Oo, I think thirty days talaga. So, kung sa isang taon naman gagawin, parang medyo mahirap naman, <laughs> di ba? So, parang feeling ko, thirty days, ganun yung pwedeng mangyari. Kasi nakaset na yun lahat eh. Nakaplano na. Kaya lang kasi ang iisipin dyan, paano yung venue. Kasi syempre yung venue, may mga nagre-rent din doon, may mga schedule din. So ano ba, mamumove ba yon or what? Malaking ano to, malaking pag-uusap to. Kaya sana ibigay na muna natin sa kanila yon kasi hindi naman sila makakapag-desisyon agad-agad, di ba? Hindi sila, hindi sila, hindi kaagad yan mapupush. Oho. So, I hope na sana naiintindihan natin to lahat. I hope na sana maunawaan natin. So, ang dami na nagme-message at tumatawag sa akin. Naluloka ako. So, parang feeling ko, hindi na muna to mapu- mapupush talaga sa ano. But, wait the announcement. Ayun yung bagay, di ba? So, sa mga nag-aalala dyan na kung kailan ang Miss Universe matutuloy pa ba dito sa Thailand, take it easy lang guys kasi inaayos pa nila to at syempre hindi naman to agad-agad na mapagdidesisyonan. So, respetuhin natin yung desisyon ng organization at saka syempre respetuhin natin yung Thailand. Oo. So, wag na muna tayo magbalita ng mga kung ano-ano regarding sa Miss Universe. Siguro, hintayin na muna natin yung announcement nila ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.